Siyempre, first place.
Iyon!
Wala ka na sa second eh.
Anong sagot? Kung nasa karera ka at ikaw nasa third place, naunahan mo ang, tapos naunahan mo yung second place.
Ano, ganda guys oh.
Anong place mo na?
Dito naman tayo sa sementeryo guys.
Ha?
Sementeryo.
First place!
Yun yung mga granite.
Ang sagot ni ating caller na si Maricel ay first place. Ang tamang sagot ay second place. <laughs> Naunahan mo yung second place eh. Paano ka magiging first place? <laughs> Oh, di ba dapat second place lang? Tama? Na-analyze mo na? Ha? Malabo yung signal ni Ma'am Maricel. But anyways, maraming maraming salamat. Yan po si Madam Maricel ng Casiguran, Sorsogon. O, di ba? Tama. Second place po tayo mga kabrigada. Kasi naunahan natin yung second place. So, second place po tayo. <laughs> Pumalit lang tayo kasi dati kang third, pumalit tayo dun sa kanyang pwesto. So, second place tayo. O, may first place pa. Masyado malayo yung first place kaya hindi naunahan. <laughs> O siya mga kabrigada. Ha? I-text mo na ang 3SQ, pangalan, edad, location at isend mo na yan sa ating text line 0995-321-6805. Oras natin, 10:40 in the morning. Oras na yan mga kabrigada hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule, tuldukan ang sakit na available na po mga kabrigada sa lahat ng butika nationwide. Brigada Pharmacy at online sa lazada.com.ph. Magbabalik ang inyong programa Brigada Drive-Thru makalipas ang ilang paalala.
Brigada, nagbabalik pa ang programang paborito. Programang paborito. Dito sa Brigada News FM. Brigada News FM.
Maraming paraan para maipadama ang love sa minamahal. Minsan, sa simpleng I love you, yakap, halik, pagbibigay regalo, o di naman kaya paghahatid sundo at marami pang iba. Iba-iba man tayo ng pagpapadama ng pagmamahal, iisa lang ang katanungan. Boss, handa ka na ba ngayong Valentine's? Drive Max Plus Herbal Capsule and DMX Drive Max Coffee make this Valentine's Day the most memorable one. Malakas at aarangkada sa romansa, tatagal ka. Happy Valentine's!
Ikaw, ako, tayong lahat. Dapat ligtas, nakakaiwas at alisin ang takot dahil may sagot. Kaya ituloy lang ang healthy regular activity upang maiwasan ang obesity. At para physically fit ngayong may pandemya pa, mag-colon cleansing ka. Mag-NutriCleanse ka na. Mag-colon cleansing ka. Mag-NutriCleanse ka na. Ilabas ang toxin sa katawan with NutriCleanse Herbal Capsule. Work it out, flush it out. Kaya, mag-NutriCleanse ka na.
Good morning! Ito na naman tayo, kakayod sa maghapon. Kaya dapat ready. Ikaw, ready ka ba? Kasi ako, always ready with Power Cell Soya Coffee. Timpla, inom, then go! Say it again. Timpla, inom, then go! Ang Power Cell Soya Coffee ay isang nutritious soya drink. Have a powerful day with Power Cell Soya Coffee. Masarap araw-arawin.
Si Mr. Armando Olago Pingol po, 57 years old. Gumagamit po ako ng Power Cells Herbal Capsule simula pa po ng 2020. Talagang maganda siya sa katawan, lumakas po ako. Malaki po ang pagkakaiba. Dati ho, eh, konting ulan o pabago-bago ng panahon natin ngayon, eh madali na pong sipunin, ubuhin. Pero simula po nung gumagamit ako ng Power Cells, awa po ng Diyos, hindi na po ako sinisipon, hindi na ho inuubo. Maganda ho talaga siya.
The best ka talaga, kabrigada. Kabrigada. Kaya eto na, nagbabalik ang inyong paboritong programa dito sa Brigada News FM. Mas masaya, mas kwela, nakakapagpa-good vibes talaga. Ito ang pampasarap ng inyong umaga. Drive Through. Drive Through. Drive Through. Dito sa inyong paborito.